100 na casualty bawat araw-araw-araw. Ganyan karami ang mga sundalong Ruso na napapatay o nasusugatan sa direksyon lang ng Kharkiv. Ayon kay Pavlov Shamshin, tagapagsalita ng Kharkiv Operational Tactical Group, iyan ay nasa pagitan ng 8 at 10% ng kabuuang araw-araw na pagkalugi ng mga Ruso sa buong linya ng harapan. Base sa Ukrainian Ministry of Defense, lampas 1,000 ang pang-araw-araw na namamatay ng mga Ruso, kasama ang maraming sasakyang pandigma at kagamitan. Suriin natin ng mas mabuti ang mga pagkalugi ng mga Ruso at ang mga pangyayari sa front lines, lalo na sa Kharkiv region. Noong Hunyo 16, inilabas ng Ukrainian Ministry of Defense ang pang-araw-araw na tala ng mga pagkalugi ng Rusya. Kabilang dito ang 1,170 sundalong namatay o nasugatan kahapon. Sira rin ang tatlong tangke, 49 artillery system, dalawang unit ng air defense equipment, dalawang armored fighting vehicle na may tropa, 82 sasakyan o fuel tank at 284 drone. Batay sa tala, nakakagulat na 1,037,460 na ang kabuuang bilang ng mga Rusong sundalo na nasawi o nasugatan. At sira na rin ang 11,025 tangke, 22,995 armored fighting vehicle, 30,395 artillery system, 1,196 anti-aircraft system, 55,229 sasakyan, at 46,164 tactical drone. Simula ng digmaan noong Pebrero 2022. Sa pagkakataong ito, hindi nadagdagan ng Ukraine ang naunang bilang ng mga nawasak na 421 eroplanong pandigma, 340 helicopter, 3,491 cruise missile, 1,440 multi-launch rocket system, 28 barkong pandigma, 3,932 unit ng espesyal na kagamitan at isang submarino. Kahit kaninong pamantayan, nakakabigla talaga ang mga numerong yan. Ngunit ayon kay Shamshin at iba pang mga analista, patuloy pa rin ang pag-atake ng mga Ruso. Sa aming harapan, ang mga puwersang Ruso ay nawawalan ng halos 100 katao, napatay at sugatan kada araw. Halos isang buong kumpanya iyon sa loob ng isang linggo. Higit sa isang batalyon. Ngunit hindi iyon pumipigil sa kanila, ayon kay Shamshin. Ayon sa kanya, kahit ang hukbong Ruso ay mahaharap din sa konsepto ng pagkaubos. At kapag nangyari iyon, malamang mabibigla ang mga Ruso at sana hindi maganda ang maranasan nila. Sa isang banda, ang mga pahayag na ito ay nagpapakita ng katatagan ng depensibong pagsisikap ng Ukraine. Sa ikaapat na taon ng digmaang ubusan, laban sa mas malaking kalaban, Malinaw na kaya pa ring lumaban ang sandatahang lakas ng matatag na bansa at magdulot ng matinding pinsala sa kalaban. Sa kabilang banda, pinapakita rin nito ang pinakamalaking suliranin ng Ukraine. Kahit na napakalaki ng pagkalugi sa tauhan, armas, at kagamitan, mayroon pa ring malaking bentahe sa numero ang hukbong Ruso sa tatlong kategoryang ito. At sa isang digmaan ng pag-ubos, ayon sa simpleng matematika, bihirang paboran ng resulta ang panig na dehado sa bilang. Habang tumatagal, nauubos ang puhunan ng panig na may limitadong yaman. Sa maraming aspeto, ganito na ang daloy ng digmaan. Anong panig ang maubusan? Ang Rusya ay may 300 na estratehiya ng pag-ubos na ilalarawan pa natin mamaya. Una, ginagamit nito ang dami ng tao at kagamitan para pahabain ang depensa ng Ukraine sa abot ng makakaya sa mahigit 1,000 milyang frontline. Sabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong Enero, may 60,000 sundalo ang Rusya na aktibo sa Ukraine. Ang Ukraine ay may 880,000 na hukbong sandatahan, ngunit marahil 2/3 lang ang maaaring magsilbi sa mga frontline. Maraming nagsisilbi sa mga espesyal na tungkulin sa hukbong dagat, hukbong himpapawid, o kaya ay kasali sa pagpaplano, lohistika, pagsasanay, at iba pang pantulong na gawain sa bansa. Ikalawa, binabawasan nito ang pag-iingat sa himpapawid ng Ukraine gamit ang malalaking pulutong ng drone halos gabi-gabi. Maaaring nagkakaproblema ang Russia sa pagsusupply ng sapat na first-person view drones sa mga frontline, na maaaring nagdudulot ng mataas na casualty rate nila. May mga ulat na kahit ilang beses nang tinamaan ng drone strike ng Ukraine ang pangunahing pabrika sa Alabuga, Tatarstan, nagawang pataasin ng Russia ang production ng Garan loitering drones na ginagamit sa panggabing pag-atake. May ilang ulat na nagsasabing sa kasalukuyang bilis ng produksyon, malapit nang magawang magpadala ng Russia ng hanggang 1,000 missiles at drones bawat gabi. Walang air defense system sa mundo ang nakaharap pa sa ganitong tuloy-tuloy na pag-atake. Kung gaano katagal matitiis ng air defenses ng Ukraine ang napakaraming atake ay nananatiling hindi tiyak. Ang pressure na ito sa air defense systems ng Ukraine ay bahagi rin ng estratehiya ng Russia na pahinain ang Ukraine, na nauubos ang mga stockpile ng mahahalagang sandata ng NATO. Noong Enero, sinabi ni Zelensky na gumagawa na ang Ukraine ng halos 1/3 ng kinakailangang armas nito. Ang natitirang supply ay mula sa mga NATO allies na may limitadong stockpile at production capacity. Ganoon pa rin sa ngayon. Sa totoo lang, kahit na dokumentado ang pagkaubos ng marami sa arsenal ng Russia, na tila mas mabilis kaysa sa Ukraine, Napakalaki pa rin ng agwat ng dalawang militar kung wala ang mga armas mula sa NATO. Ayon sa Statista, hanggang 2025 ang Russia ay may malaking kalamangan kontra sa Ukraine pagdating sa bilang ng mga military aircraft, 13 beses, armored vehicles, 7 beses, tangke, 5 beses, artillery system at mobile rocket launcher, 11 beses, no? Walang datos ang Statista tungkol sa bilang ng mga drone, missile at air defense system. Kakaunti lamang ang mga online na mapagkukunang sumusubaybay at naghahambing ng mga arsenal ng iba't ibang bansa na naglilista ng mga ganitong sistema. Kapansin-pansin ang kakulangan nito sa pampublikong kaalaman. Tulad ng ipinakita ng digmaan sa Ukraine at Israel sa gitnang silangan kamakailan, ang mga drone, particular ang mga first-person view drone na laganap na sa mga frontline, ay maituturing na pinakamahalagang bahagi ng makabagong arsenal kung saan may numerical at teknolohikal na kalamangan ang Ukraine laban sa Russia. Ayon sa ulat, may kakayahan na ang Ukraine na gumawa ng 5 milyong drone bawat taon, na 5 beses na mas marami kaysa sa Russia. Para sa mga air defense system at iba't ibang uri ng missile na dalawang mahalagang uri ng sandata, lubos na umaasa ang Ukraine sa mga kaalyado para sa sapat na supply. Inaasahan ng Russia na sa madaling panahon, titigil ang NATO sa pagbibigay ng armas sa Ukraine dahil maaapektuhan na ang kanilang seguridad ng hindi katanggap-tanggap. Marami ang nagsusugal ng pantay ngunit kabaligtaran sa digmaan sa Ukraine, kasama ang mga bansang kanluraning sumusuporta rito. Umaasa sila na unti-unti ngunit tiyak na mapapahina ng Ukraine ang hukbo at armas ng Russia hanggang sa maging pinakamainam na opsyon ng Russia ang pagtatapos ng labanan sa pamamagitan ng negosasyon sa hindi kanais-nais na mga kondisyon. Sa isang perpektong sitwasyon, ang hukbo ng Russia ay napahinang mahina na hindi na ito magiging banta ng pananakop sa ibang mga European na bansa. Mas maganda, ang bigat ng dinadanas ng Russia dahil sa patuloy na panghihina ng kanilang mga tao, makina at ekonomiya ay magdudulot ng pagbagsak ng kanilang rehimen. Mahirap matiyak ang epekto ng estratehiya sa pagpapahina sa Russia. May mga argumento sa magkabilang panig. Siguro yung lumang ADAJ ang Russia ay hindi kailanman kasing lakas ng itsura niya. Ang Russia ay hindi rin kailanman kasing hina ng itsura niya. Iniuugnay kina Winston Churchill at Napoleon Bonaparte ang kasabihang ito. At dito ito pinakaangkop. Ang datos ng lakas tao ay nagbubukas ng maraming katanungan kaysa sagot. Ayon sa Statista, may yung 132 milyong aktibong hukbong Ruso, ngunit nakaranas na ng mahigit 1,000 at 32 milyong casualty. Kung ganoon, saan nagmula ang sinasabing 60,000 na lumalaban sa Ukraine? Hindi tugma ang mga numero, aminin na natin. Isang paliwanag dito ay ang bilang ng mga casualty na kinabibilangan ng mga napatay at nasugatan ay karamihan ay binubuo ng mga sugatang sundalo na marami sa kanila ay narehabilitate at muling bumalik sa aktibong serbisyo. Ayon kay Zelensky, bukod sa pagdating ng 40,000 45,000 bagong recruit bawat buwan, sapat ito para mapanatili ang bilang ng mga sundalo kahit na marami ang namamatay.
O baka naman medyo pinapalabis ng Ukrainian Ministry of Defense ang kanilang pahayag. Maaaring sabihin na ang pinakatumpak na pinagmumulan ng datos tungkol sa mga nasawi sa panig ng Russia ay mula sa anti-Putin na independenteng Russian media outlet na Mediazona. Sinusubaybayan ng Russian edition ng British Broadcasting Corporation News ang mga kumpirmadong pagkamatay ng mga Rusong sundalo mula sa mga beripikado at pampublikong mapagkukunan, kabilang ang mga post sa social media ng pamilya, mga ulat mula sa lokal na balita, at mga opisyal na anunsyo ng mga rehiyonal na autoridad. Nagbibigay rin sila ng pagtansya ng sobrang bilang ng namatay na kalalakihan gamit ang datos mula sa probate registry para matugunan ang limitasyon ng pagsandig lamang sa naiulat na mga pagkamatay. Tinataya ngayon na ang bilang ng mga namatay na Ruso sa Ukraine ay nasa pagitan ng 116,000 at 165,000. Kung ipagpapalagay na tama ang casualty ayon sa Ukrainian Ministry of Defense at ang mataas na pagtataya ng mga media, lumalabas na may 6 na sugatan sa bawat isa namatay sa panig ng Russia, na makatotohanan naman. Hanggang sa ikalawang digmaang pandaigdig, ang karaniwang rasyo ay 3 sa 1 at ang mas mababang rasyo ay indikasyon ng mga krimen sa digmaan. Ngunit ang pag-unlad sa teknolohiyang medikal at mga taktika sa digmaan ay malaki ang nabawas sa bilang ng namamatay. Halimbawa, sa digmaan sa Iraq, nakamit ng United States ang rasyo na 10 hanggang 17 sa 1. Kaya, kapani-paniwala na ang Russia na may mas mababang kalidad ng pasilidad medical kumpara sa United States at gumagamit ng brutal na taktika sa labanan, ay nasa humigit kumulang 6 sa 1. Ayon kay Shamshin, ang problema ng Ukraine ay kahit mahigit 1,000 ang namamatay bawat araw, napupunan pa rin ng Russia ang mga puwang at nagpapatuloy sa pag-atake. Totoo rin ito para sa Ukraine. Araw-araw, nag-uulat ang Russian Ministry of Defense sa mga pagkalugi ng Ukraine tulad ng ginagawa ng kanilang katapat. Noong Hulyo 15 iniulat na umabot sa 1,030 ang nasawing Ukrainiano. Kabilang dito ang hanggang 180 Ukrainianong tauhan, 5 armored fighting vehicles, 6 na sasakyang demotor at 8 piraso ng artilyerya. Naitala ito ng Battle Group Seva o Hilaga na responsable sa rehiyon ng Kharkiv. Base sa numerong ibinigay, ang pagkalugi ng Ukraine sa araw at direksyong yon ay 80% na mas malaki kumpara sa Russia, ngunit ito ay nananatiling malaking kung. Araw-araw, nag-uulat ang Russia ng katulad ng mga numero. At sa unang tingin, mas matindi ang problema ng Ukraine sa tauhan kumpara sa Russia. Sa kasalukuyan, ang mataas na pasahod at mga benepisyong inaalok sa mga bagong rekrut ng militar ang nagligtas kay Putin mula sa sapilitang mobilisasyon na ipinatupad ni Zelensky. Ayon sa datos ng Mediazona, karamihan sa mga napatay na sundalong Ruso ay mula sa malalayong rehiyon at mga lungsod sa probinsya, hindi sa mga pangunahing sentro tulad ng Moscow at St. Petersburg. Pinakamataas ang bilang mula sa mga lugar tulad ng Tatarstan, Yekaterinburg, Chelyabinsk, Saratov at Orenburg, kung saan sinasabing sapat talaga ang sweldo ng hukbo para iahon sa kahirapan ang buong pamilya. Ang nag-iisang conscription na iniutos ni Putin noong huling bahagi ng 2022 na nagdala ng 3,000 at libong conscripts ay naging dahilan para umalis agad ng bansa ang 500,000 hanggang 1 milyong mga highly skilled na manggagawa. Sa ngayon, na may tinatayang 2 milyong sundalo pa na reserba, nagawa niyang maiwasan ang isa pang ganitong sakuna. Sa kasamaang palad, hindi ganoon ang sitwasyon para sa Ukraine. Ang totoong bilang ng mga nasawi sa Ukraine ay mas lihim pa kaysa sa Russia. Noong Pebrero, sinabi ni Zelensky na umabot sa 46,000 ang napatay at 390,000 ang nasugatan sa labanan. Noong Setyembre, tinaya ng Wall Street Journal na nasa 80,000 ang namatay at 40,000 ang nasugatan. Subalit, tinutulan ito ni Zelensky. Ang mga bilang na iyon ay tumugma sa pagtataya ng The Economist noong Nobyembre na 60,000 hanggang 100,000 ang napatay at 40,000 ang nasugatan. Upang ipagpatuloy ang laban, ang mga pagkalugi ng Ukraine ay 2 hanggang 4 na beses na mas mababa kaysa sa Russia. Kapani-paniwala ba iyon? Kung ang mga linya ng harapan ay patuloy ng umaatras, pakanluran ng ilang buwan? Kahit hulaan mo, pareho lang tayo. Kahit ano paman ang eksaktong bilang, malinaw na mas nahihirapan ng Ukraine kaysa Russia na palitan ang kanilang mga tauhan. Base sa mga ulat, natigil na ang boluntaryong pagpasok sa serbisyo at napilitan ang estado na gumamit ng mas mahigpit na hakbang para mapanatiling puno ang kanilang hanay. Daan-daang video ang lumitaw online ng mga lalaking hinuhuli ng mga ahente ng TCC sa kalsada o sa kanilang mga bahay, isinasakay sa mga van, at ang ilan pa ay marahas na binubugbog. Ang busification, ang kontrobersyal na mobilisasyon, ay ikinagalak ng ilang Ukrainians matapos bombahin ng mga Ruso ang mga recruitment center ng TCC sa iba't ibang lungsod. Nagulat ang iba, may ilang Ukrainian na commander din ang nagreklamo na ang mga sapilitang pinamobilisa ay hindi motivated lumaban at madalas tumakas sa unang pagkakataon. Tinatayang nasa 20,000 sundalong Ukrainian ang tumakas at mahigit 10,000 ang kinasuhan sa ilalim ng batas ng Ukraine laban sa pagdisertir pagsapit ng katapusan ng 2024. Kaya, hindi lang na-overstretch ng mas malaking puwersang Ruso ang militar ng Ukraine sa lahat ng linya ng labanan, mas nahihirapan din silang mapanatili ang kanilang bilang. Kaya naman, patuloy na dahan-dahan at seryosong sumusulong pakanluran ang hukbong Ruso. Noong Hunyo, nasakop nito ang karagdagang 215 na milya kwadrado, halos kasing laki ng Chicago. Marami ang minamaliit ang mabagal na pag-usad ng Rusya, ngunit hindi nito binibigyang hustisya ang mahusay na depensa ng Ukraine. Para sa panimula, sinusubukan ng mga Ruso na tawirin ang ilan sa pinakamakakapal at pinakamahusay na ginawang magkakapatong na linya ng depensa na kailanman ay nilikha, lalo na sa Donetsk. Sa malaking bahagi ng silangang Ukraine, may maliliit na baryo bawat ilang milya na pinatibay ng mga Ukrainiano. Ngunit sa pagitan nito, napakaraming trinsera, kuta, anti-tank na kanal, minahan, at laganap na Ukrainian first-person view drone na kailangang iwasan ng mga Ruso. Literal, bawat bukirin at linya ng mga puno ay kailangang tubuan ng dugo. Bawat ilang araw, iniaanunsyo ng Rusya ang pagkakakuha nila ng bagong baryo sa kung saan mang bahagi ng harapan. Noong ika-16, inanunsyo ng Ministry of Defense na nakuha ang Novokatskoye sa Donetsk na kinumpirma ng mga geolocated video. Noong nakaraang 2 araw, inanunsyo nila ang pagkuha ng Malinovka sa Zaporizhia at Zelenaya Dolina sa Donetsk noong ika-11. Bagaman mabagal, patuloy na pinalilibutan ng mga puwersang Ruso ang pangunahing lungsod ng Pokrovsk, na tila ang pangunahing target ng kanilang opensiba ngayong tag-init. Nakakaintriga na hindi sinisira ng Russia ang Pokrovsk, hindi tulad ng ibang mga lungsod na kanilang nasakop gaya ng Mariupol, Bakhmut at Avdiivka. Mukhang sinusubukan nilang kubkubin ang lungsod para maputol ang lohistika ng malaking puwersa ng militar ng Ukraine sa loob nito. Ang inisyal na taktika ng Russia sa digmaan ay sumubok sakupin ang mga bayan gamit ang malawakang pag-atake, gamit ang malalaking grupo ng sundalo na sinusuportahan ng airstrike at artillery fire. Subalit matapos ang matinding pagkalugi sa mga tao at kagamitan dahil sa nangungunang drone warfare ng Ukraine sa buong mundo, nagbago sila ng taktika. Ngayon, inaatake nila ang isang lugar gamit ang mga suicide mission kung saan maliit na grupo ng tatlo o apat na sundalo ang kasali gamit ang first-person view drone cover. Nilalapitan ang posisyon ng Ukraine para akitin ang putok ng kalaban at mailantad ang kinaroroonan ng kanilang artilyeriya at drone operators. Pagkatapos, binobomba nila ang lugar gamit ang mga FAB-guided glide bombs, TOS, isa heavy flamethrower, at paminsan-minsan ay Iskander-M cruise missile hanggang sa magiba ito. Sa huli, sumasalakay sila gamit ang infantry sa ilalim ng drone cover at nililinis ang natitirang depensa. Mabagal ito, mabagsik, at madugo. Pero sa maraming bahagi ng harapan, dahil sa dami ng kanilang bilang, matatag silang sumusulong. Hindi ganito ang kaso sa Kharkiv Oblast, kung saan humaharap sila sa matindi at masigasig na paglaban. Dito, ang pangunahing layunin ng mga puwersang Ruso, bukod sa pag-akit ng mga puwersang Ukranyano palayo sa mga pangunahing layunin ng Rusya sa Donetsk, ay subukang lumikha ng buffer zone sa kahabaan ng kanilang hangganan. Ito ay upang hadlangan ang lumakas na mga drone strike ng Ukraine sa kalaliman ng Rusya at pigilan ang isa pang pagsalakay tulad ng sa Kursk. Ayon kay Shamshin, 2 linggo na ang nakalipas nang naglunsad ang Rusya ng mga aktibong operasyon sa Milova, hilagang silangan ng Velikay Buluk. Tumawid sila sa hangganan ng estado patungong Baryo Ambane, ngunit napigilan sila. Binago nila ang direksyon at sinubukang sumulong papuntang Katni, ngunit napigilan.
Sinubukan nilang hanapin ang mga mahinang bahagi ng aming depensa para pahabain ito. Kung nakahanap sila ng kahinaan sa isang lugar, doon nila ipopokus ang kanilang infantry para paunlarin ang tagumpay, sabi niya. Sinabi rin niya na 5 beses sinalakay ng Russia ang mga posisyon ng Ukraine sa Zelina, ngunit napigilan din sila. Gayunpaman, ang pangunahing aksyon sa Kharkiv ay nananatiling sa lungsod ng Vovchansk. At dito, mukhang pansamantala man lang, nagawa ng mga Ruso na makapwesto sa kanlurang bahagi ng Ukraine ng ilog na naghahati sa lungsod. Matagal nang hawak ng mga Ruso ang silangang pampang, ngunit nabigo silang makagawa ng makabuluhang pag-usad sa kanluran sa loob ng 2 taon. Noong Hulyo 16 naglabas ang ika-57 Motorized Brigade ng Ukraine ng video na nagpapakita ng kanilang pambobomba sa mga posisyon ng Ruso sa kanlurang pampang. Ipinapakita sa ilang eksena sa video ang pag-atake sa mga Ruso na nasa matitibay na posisyon, sa halip na sa mga grupo ng paninira at pagmamanman. Ipinapahiwatig nito na sa pagkakataong ito, posibleng nagtagumpay ang mga Ruso na magkaroon ng matibay na pwesto para mapaalis ang mga Ukrainiano. Ayon kay Shamshin, halos nabura na ang lungsod ng Vovchansk at wala nang natitirang nakatayo rito. Nasalanta ang mga gusali sa lungsod. Patuloy ang pambobomba ng Russia gamit ang artilyeriya, mabibigat na sistema, at maraming rocket launcher. Ngunit ang pangunahing banta ngayon sa Vovchansk ay ang mga drone. Napakaraming drone ng mga Ruso at napakaaktibo nila. Sa kasalukuyan, bagamat hirap sa ilang bahagi, matatag pa rin ang depensa ng Ukraine sa Kharkiv at halos sa buong linya ng harapan. Matagal na mula nang nakagawa ng malaking pag-usad ang Ukraine, naitulak pabalik ang Russia at nabawi ang mga sinakop na lupa. Maaaring magbigay daan ang pagdating ng mga armas mula sa bagong inanunsyong plano ng NATO na bumili ng maraming armas mula sa United States para sa Ukraine sa isang bagong opensiba nito. Ano man ang mangyari, dito mo unang maririnig sa Military Show. Kaya pindutin mo na ang subscribe button para siguradong hindi ka mahuhuli at maraming salamat gaya ng dati sa panonood.